Yeah, bye Mirage. Okay guys. Good afternoon. Ah, tagal ko na nag uh, motor. Hirap na hirap pa rin ako hanggang ngayon. Kayo ba, nahirapan ba kayo? <laughs> Gloves. Init. Umulan kanina eh. Tapos ngayon clear skies. Ang lupit oh. Ay ayun oh. Dito ba sa camera? Yun oh. Let's go. Namatay ang patay. Alright. So mamaya malalaman nyo kung saan nagtatrabaho si Missus <laughs> I'm sure matutuwa kayo. Ba't nga ba ako nagluto? Alam nyo kasi guys, hindi talaga ako pala luto. Yan yung isa sa weakness ko. Marunong lang akong kumain tapos mag-criticize ng pagkain, <laughs> ng lasa. Pero pagluluto wala. Bakit ako hindi marunong magluto? Kasi wala eh. May tagaluto noon. Hindi talaga ako naglaan ng oras para matuto. Walang will, kumbaga. Hindi ako, hindi ko talaga ginusto magluto. Eh ngayon, yung asawa ko, di ba, nagtatrabaho na. So most of the time, ako yung bahala sa ibang bagay, negosyo, ganyan. Apparently, since ako yung madalas na sa bahay, ako rin yung taya dun sa mga bata, lalo na sa pagkain. So ako in charge sa pagpasok ng anak ko, yung panganay. Basta, alam nyo na yun, yun, yung challenge na yun. Hindi naman pwedeng araw-araw kung lulutuin ko itlog. So napwersa ako sa sarili kong magluto ng ibang pagkain kasi ako rin nagsasawa sa sarili ko niluluto. Daanan nga pala muna natin tong ano, no? Yung bagong bukas sa daan dito sa Great Wall of Bacoor. <laughs> Great Wall of Bacoor. Yung mga nag-aabang dito. Actually, nagbukas na nung two days ago. Basta kabubukas lang nito.
Fresh pa. At uh, gusto ko mapakita sa inyo ito. Kita nyo naman guys, yung part na yun, no. Kita ba sa camera? Sana, no. Anyway, yan no, kita nyo, di ba? Galing dito, ang lakas ng volume, ng dami ng volume ng sasakyan. Pero pagdating dito, liliit yung daanan. Tapos wala rin traffic light. Ewan ko kung may enforcer ngayon. Yan ang resulta ng ano. Ayan. Yan ang nga ba sinasabi ko. So, traffic. <coughs> Hindi masyado na fulfill tong purpose nitong tulay kasi traffic din. Sana ayusin nila yung part na yon. Tingnan nyo naman, no? Oh. 'Di ba? At uh, sa mga nag-aalam kung bakit ganito, eh may problema talaga sa right of way noon pa. Ang issue dito is right of way talaga. Tingnan nyo dito, galing dito one lane tas biglang magiging two lanes kasi may issue pa rin sa right of way. May abang talagang mga bakal dyan eh, nakikita ko sa baba. Ha? Sa kung papunta ka doon, nako, I encourage you, sa baba ka na lang. Baka magawa mo pa ng paraan kasi once na trap ka sa taas, wala kang choice kundi maghintay makababa. Ganun kalala. Sa ngayon, sana magawa nila ng paraan yan agad-agad dahil hindi maganda rin tingnan yung reputasyon ng tulay na yan. Ang tagal ng, I mean yung flyover na yan, ang tagal hinintay yan matapos. Traffic na naman. Dito tayo sa loob sa may ano, Camellia. Anyway, yun nga, so kwento ko na uli. Ito kasi sitwasyon namin ngayon. So wala naman kaming katulong, di ba? Yung baby namin, which is a newborn, six months pa lang siya. Hindi pa yun na kain ng solid foods. Ang ano pa lang nun is uh, liquid, gatas sa nanay and uh, formula. Ang challenge namin kasi, ako, mag-isa lang, wala kaming katulong. Yung time management mahirap para sa akin kasi kailangan, hindi ko mabitawan si Bunso. Kailangan kong asikasuhin yung anak ko, papasok, magluluto pa, ganyan ganyan. So in short, uh, nagkasakit <laughs> kaming dalawa. Tatlo kami nagkasakit dahil na rin sa pabago-bago ng panahon. Uh, awa ng Diyos, na awa naman yung in-laws ko. Nung binisita nila, sabi, ni, sabi nila, kuhain na muna namin habang wala kaming taga-alaga para ma-manage ko rin yung panganay ko ng maayos. Kaya ko naman. Ang problema kasi, umabot ako sa point na kailangan ko bitawan yung bunso ko, ilalapag ko, tas ngawa siya ng ngawa. Kahit inuusog ko na yung uh, kanyang duyan, para lang maasikaso ko yung panganay. So yayo ako ngayon eh. <laughs> Yan. Pero ine-enjoy ko naman kasi uh, once na naging busy uli ako, hindi na dadaan yung pagkakataon na yun, yung chance na ma-experience kong Habang ganun yung edad nila, di ba? Siyempre bilang magulang, sulitin na natin yun dahil hindi habang buhay bata sila. Sana naintindihan yung pinagkikwento ko. Bali, in short, ang nangyari, yung misis ko, doon na siya umuwi sa Imus, sa in-laws ko, sa isa namin bahay. Para uh, hindi rin full one hundred percent na inaalagaan ng in-laws ko yung apo nila, yung anak namin. Nakakahiya naman, nakikisuyo na lang kami, di ba? So, uh, pag-desisyon na namin na doon na muna siya uuwi. Gamit niya doon yung Wigo, yun na muna service niya, tapos naiwan sa akin si Mirage. Kaya nakita niyo sa past vlogs natin, nakita niyo sa garahe si Mirage. Pero ito pa rin gamit ko kasi ako lang naman mag-isa ang lumalakad. Eh, na-enjoy-enjoy ko na rin naman magmotor. Kaya ayun, yun oh, traffic pa din. Dito tayo sa kabila. Walang minor-minor si sir eh. Kasi taga loob yan. Wala ko, wala ko lang. Judgmental eh, no? <laughs> Oh, di ba? <laughs> Territory niya to eh. Grabe naman kayo. Siguro may isang linggo na kami hindi nagkikita ng asawa ko. Tapos yung panganay ko na sa akin. Kaya hati kami ngayon. <laughs> Kaya naisipan ko nung nagluto ako ng uh, adobo kagabi, ano namin, aming uh, dinner. May tira naman. Sabi ko, dalhan ko nga si misis. Para naman magulat siya. Surprise lang yun. Eh, eh, saan ako papasok dito? Dito na lang. Ambulance.
Traffic sa Molino?
Oo. Doon din sa town, palabas, traffic din. Kahit saan ka pumunta. Oo. Sige. Yan. Pero ito rin naman advantage pagdating sa traffic. Basta magaling ka sumingit, tapos yan. Habol lang ako sir ha. Grabe. Hindi ko in-expect na ganito yung traffic, pero hindi ko in-expect na ganito kalala. Ay. Wala man lang ako malulusutan. Hindi ko kaya to. Umusad-usad din.
Actually si misis eh nagtatanong sa akin kung anong ginagawa ko. Medyo busy siya pero ngayon nagtanong siya anong ginagawa ko pag pumapasok yung anak <laughs> anak namin. <laughs> Hindi ko sinasagot, seen zone. Baka naiiratan na yun. Dami niyang message, seen zone lang ako. Dito na lang ako kasi alanganin ng traffic doon. Check left. Right, center. Commencing turn to the left. Yun. Mabuti na lang nagmotor ako kasi iniisip ko magsasakyan. Ganito pala yung dadaanan ko. Baka ano oras pa ako darating dun, alas tres. Ay nako. Iba na ang traffic ngayon. Bagay, Pasko. Ber months. Ano talaga. Ah, bakit ka huminto dyan, sir? Saka mabilihan ng kanin dito. Tinatamad kasi ako bumaba eh. Gusto ko ano eh. <laughs> Ay, kikiusap siyang kakaliwa. Eh, go na dito. May problema ang traffic light dito eh. Kasi itong kabila yata walang, hindi gumagana. Kaya tingnan nyo, yung mga galing doon tuloy-tuloy lang. Parang lagi namamangga eh. Ayan o, di ba? Inis-inis na yan, sir. Buti na lang we have our own business here. Nakamotor tayo. <laughs> Magkano po? Yan lang po, iti-take out. Eh. Isa lang po.
Thank you po. Okay. Nakabili na tayo ng, big, ng ano, kabigas ako ng bigas. Nakabili na ako ng kanin. Alright guys, kukwentuhan ko lang kayo kung saan tayo pupunta ngayon, kung saan nagtatrabaho si misis Bali, siya ngayon ay isang sales agent sa Mitsubishi, marketing professional siya. Jabez, dyan sa Bacoor. Kakaumpisa lang niya. So yung mga nakaraang P M S ko, hindi dahil may connection ako dun ha. <laughs> Defensive. Hindi, kakaumpisa lang niya uh, this month. Yan. So, kung kayo ay nagbabalak bumili ng Mitsubishi na brand, uh, lalong-lalo na ngayong buwan, ang daming promos nila. Yan, i-plug ko na lang dito. Lalagay ko rin sa description yung contact ng asawa ko para siya na lang din yung kausapin nyo, no? Since nanonood ka na rin lang, and uh, baka mamaya naghahanap ka ng uh, mabibil, nagbabalak ka bumili tapos naghahanap ka ng uh, ahente, eh di si misis na lang, di ba? Ayos, ayos. Asahan ko yan ha. Up until now yata uh, existing pa rin yung ano, yung promo na zero down. Uh, meron ding uh, after two months ka pa magbabayad. So medyo ano yun, goods na goods yun. After two months ka pa magbabayad, imagine mo, nagamit mo na yung kotse ng gusto, two months pa yung una mong down. Diba? Makakapag-ipon ka pa kumbaga. So una mong gagastusin dyan is P M S pa lang. Yeah. Ganun na talaga ka-affordable ang mga ko-, ano ngayon, no, kotse, no? Ibang-iba na tul-, ibang-iba na compare noon. Paminsan-minsan sorpresahin naman natin yung mga misis natin. Kahit ano pang problem na dumadaan sa inyo, dumadaan lang yan. Mahalaga, kahit papaano, sa maliliit na bagay, di ba? Nakapapakita mo na care ka pa din. Tulad niyan, magkaiba kami ng inuwi ang bahay. <laughs> Doon siya sa bunso namin sa Imus. Di ba?
Tapos hindi niya in-expect yan ngayon, for sure. Pero alam ko nakakain na yun. Pero at least dinalang ko, di ba? Pwede naman niya makain mamaya yan during her break. Eh, anong oras pa lang? Alas dos. Medyo malayo-layo pa ang oras. Ano ba to? Atras ba to? Umiilaw yung ano niya. Reverse. May, may time na ang galing ko sumingit. May time na ang engot ko sumingit. Ayan, yan, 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 yan. Mas marami yung time na engot ako sumingit. <laughs> Pero nakukuha naman yun sa ano, eh, araw-araw na paggamit eh. Araw-araw na experience mo sa motor. Ay.
Ha?
Nasaan ka?
Andito sa loob, bakit?
May pinalalamove ako eh. Pakuha na lang sa labas. Pinalalamove ko yung adobo.
Papunta dito?
Oo, nandyan na ra.
Wow, nakaka na.
Oo.
Ando na?
Oo. Labas ka lang sa main door.
At, ano na?
Labas ka lang sa main door.
Sa gate.
Oo.
Tapos, bayad na yan?
Ah, ayun na. Andun na siya.
Bayad na?
Oo.
Asa ka ba?
Andito sa labas din.
Saan?
Nagmotor lang ako sandali.
Nasa labas ka?
Oo, nagmotor lang ako.
Eh, ba't hindi pa ikaw yung nagdala?
Hindi ko nga naisip eh, sayang. Ah, sige na, sige na.
Wait, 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 wait.
Hey. <laughs> Wala, dinala ko lang tong traffic.
Aww, aww.
<laughs> Kanin.
Walang lalagyan. Wait, wait, wait.
Hindi na.
Love you.
Ay, alis na ako.
Oh, bye. Aww, so sweet.
<laughs>
Eh, sige na.
Ha?
Ingat.
Bye-bye.
Galing.
Na?
Galing.
Wala. Pumunta lang ako dito. Hindi pa.
Si Chloe alas tres, di ba?
Ah. Uwi na ako. Ah.
Patakbo tuloy ako.
Mabilisan lang yun kasi may pasok siya. Siyempre, na, hindi ko naman intention na guluhin yung schedule niya. Ah, sapat na yun. Kung sa Pag-asa ako dadaan, ano yung mga madadaanan kong traffic? Wala naman, no? Sige, dito na lang ako sa Pag-asa. Magmambog. Ayun pa lang si Kuya, oh. Yung naka-ano. Versus ba yun? Hirap naman kasi isingit niyan eh. Tingnan nyo naman, no? Ka kaaloy yung box siya. Ah. Dito na lang ako. Whoop. Woohoo! Sarap na may kasabay. Nice. <laughs> Ganito pala feeling. <laughs> Pag magaling yung kasabayan mo, ang sarap, no? Kaso aksaya sa gas. <laughs> Woohoo! five hundred, ang bilis pala niyan. one hundred c c lang ang difference, no? Bagay itong Dominar yata three hundred ninety-eight sa engine talaga eh. Ni-round off lang eh. Pero I don't know why that's the reason eh.
Sir. No, excited na ako istorbin yung tropa ko, taga Pangasinan na. <laughs> Ano yun, naka Z nine hundred, may nine hundred ba? Basta nine hundred c c tapos Kawasaki. Cool. Up, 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 up. Ayoko malaglag doon, ang taas. Ang taas, boy. Huwag ka muna umarang dyan, sir. Para makadaan tayo. Wawa ambulansya. Huh. Bigat. <laughs> Wala na. Pag traffic. Huwag na kayo mag-Bacoor, guys. <laughs> Kung wala kayong, kung destination pupuntahan nyo, iba na lang. Kahit saan lugar, traffic, hayop. Strada athlete. Pogi, no? Segway na. Wala na, pagod.
Kamali ako doon guys, oh. <laughs> Ginagawa ako. Alright guys, malapit na ako sa destination ko. Unang-una, kung nakabot ka pa sa part na to, maraming maraming salamat sa panonood ng video. Uh, sana nag-enjoy ka, no? Nag-enjoy kayo sa panonood. Uh, pangalawa, yun nga, kung balak nyo kumuha ng sasakyan, lalo na Mitsubishi at taga Cavite ka or kahit saan ka pa man, kung willing kang mag-Cavite para lang makakuha ng kotse, eh, re-refer ko na sa iyo asawa ko para yun na lang kontakin mo, no? Pangatlo, uh, ingat kayo parati sa pagmamaneho, mapamotor man, mapakotse. Kaya ride safe, drive safe, God bless, and enjoy. Bye guys! See you sa next vlog.